Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pamimigay ng pabahay sa mga apektado ng paglilinis sa Manila Bay. Bago niyan, ipinagmalaki niya ang lagay ng bansa sa mga foreign diplomat. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
The Foreign Affairs Secretary, Secretary Ricky uh, Manalo, of the Diplomatic Corps and Apostolic Nuncio to the Philippines to pass.
Kung si Pangulong Bongbong Marcos ang tatanungin, nakabawi na ang Pilipinas mula sa dagok ng pandemya at tensyon sa Middle East. Ipinagmalaki yan ng Pangulo sa Van den Noor sa Malacanang kahapon.
On this occasion, we also recall our good friend, our social contracts, our and our
Ito ang taunang New Year's reception na dinadaluhan ng mga miyembro ng Diplomatic Corps.
It is with confidence that I announce that the Philippines has, uh, I could say, gotten back on its feet from the reeling effect of the pandemic and the subsequent shocks that we suffered from the Ukraine war and now from the conflict in the Middle East.
Patunay daw dito ang mas kontroladong inflation o pagbagal ng pagtaas ng presyo ng bilihin na pumalo sa three point nine percent nitong Disyembre at mas mababang bilang ng mga unemployed o walang trabaho.
The Philippines is touted to become one of the fastest growing economies among major Asian countries in two thousand twenty-three, as forecasted by multilateral organizations such as the A D B, the ASEAN Plus three Economic Research Office, the World Bank, and the I M F.
Kaninang umaga, ipinamahagi ng Pangulo ang nasa three hundred sixty housing units ng Syudad Kaunlaran Project sa Bacoor, Cavite. Kasama sa mga benepisyaryo ang mga residenteng apektado sa paglilinis ng Manila Bay. Target tapusin ng gobyerno ang Phase one ng proyekto ngayong Marso.
Bilang agarang tugon, pinabilis po natin ang kanilang re- relokasyon sa bagong pabahay na ligtas, de kalidad, komportable at may maayos na pamayanan.
Mula Cavite, dumiretso si P B B M sa D S W D para sa anibersaryo nito. Dito inilunsad ang twenty-four seven Disaster Response Command Center at ang Buong Bansa Handa Project. Ito ang magiging base para sa mas epektibong pagmomonitor ng disaster efforts.
But what D S W D offers goes beyond just easing the pain of victims of misfortune. It ends at the roots of the vulnerability of those most in need of our society.
Aniya, hindi malalagpasan ng bansa ang COVID nineteen nang wala ang D S W D. Malaking tulong din daw ang nabigay ng ahensya sa senior citizens. Biro pa niya.
Pati kapakanan ng mga P W D ay nasa inyong mandato. Maliban na lang doon siguro sa isang klase na P W D, ang person without jowa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
May.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.